Kris Aquino, iyak ng iyak dahil sa kanyang sakit. Lumalala na nga ba ang kalagayan ngayon ni Kris Aquino? Umiiyak o iyak ng iyak ang Queen of All Media na si Kris Aquino nang matanggap umano niya ang resulta ng kanyang blood count test. Muling nagbigay nga ng update ang TV host actress tungkol sa kanyang kalagayan sa pamamagitan ng kanyang official Instagram post. Kamakailan lamang ay napabalita pa nga na mayroon umanong masamang nangyari sa TV host actress. Ayon kay Kris, mula pa noong Thanksgiving ay mahinang-mahina na umano ang kanyang katawan, kaya humingi siya ng paumanhin kung hindi siya nakabati sa kanyang mga taga-suporta noong nagdaang Pasko at Bagong Taon. Ibinahagi nga o ibinalita ng TV host na mayroong autoimmune disease sa kanyang katawan, ang lupus. Bukod sa humihina na umano talaga ang kanyang katawan ngayon, ay patuloy pa umano ang pagbabawas ng kanyang timbang, kasabay ng kawalan niya ng gana sa pagkain. Ngunit ayon kay Kris, hindi umano niya susukuan ito at itutuloy niya ang laban sa kanyang sakit. Sa kanyang IG post, nagpost ng tatlong video kung saan mapapanood ang ginawang test at treatment para sa kanyang active rare autoimmune disease. Ayon sa kanya, explains and answers almost everything that has happened and is happening. 2024, please be kind. Yan ang kanyang naging caption. Ani pa ni Kris Aquino, I was reluctant to post my pictures because I lost weight again. I knew I had to help myself. Nobody else could eat for me. And slowly, I started eating food again. Pagpapatuloy pa niya, I cried nonstop when I got my blood panel results. My EGPA is still being treated, but to add to it, my stress syndrome is now in full active mode. Sa kabila nga ng paglala ng kondisyon ni Kris Aquino, kapit na kapit pa rin si Kris sa kanyang pananampalataya at naniniwala na gagaling siya. Ayon nga sa kanya, we have a merciful and loving God who hears our prayers. Our battle has become more complex, but I promise my sons and sisters that I wouldn't be weak. Bawal pa ring sumuko. Tuloy ang laban. Yan ang kanyang paniniguro. Bumuhos muli sa social media ang suporta at mga inspiring message para kay Kris at halos lahat ay nangakong ipagdarasal ang kanyang kalusugan. Ani nga sa ilang nagkomento, praying for or with you always ate, ang post ni Eric Santos. Ayon pa kay Pokwang, di ako mapapagod na ipagdasal ka araw-araw. Ayon naman kay Darla, everything will get better this 2024. Let's claim it.